Buenos noches, damas y caballeros. Kinumpirma ng isang batikang abogado yung sinabi ni Vlogcaster sa vlog natin a few days ago ukol dito kay Ombudsman Samuel Martires na paalis na sana sa pwesto itong hanggang early August na lang siya. Pero hinabol pa niya itong ginawang aksyon, itong pinabilis niya na aksyon dito sa kaso laban kay Justice Secretary Boying Remulla, Interior Secretary Jonvic Remulla, and also Major General Nicolas Torre at si Ambassador Lacanilao na sinabi natin dahil dito sa ginawa niyang fast tracking ng proseso laban dito na hindi niya sinunod yung mga proseso na sinabi nga ni Justice Secretary Remulla, he finds it weird. So sabi natin dahil dito, maari kung mawala na yung immunity from suit ni Ombudsman Martires kasi like President Bongbong Marcos and Vice President Sara Duterte and other heads ng constitutional bodies, hindi siya pwede kasuhan, pero pwede lang siya i-impeach. At too late na para ma-impeach siya dahil paalis na siya. Matapos na yung 6-year term niya as appointee of former President Rodrigo Roa Duterte, ma-end na yung termino niya early August. Ibig sabihin, early August, pwede na mag-appoint si President Bongbong Marcos na panibagong ombudsman. So sabi natin, after na step down si Martires, Delikado, baka dyan uulanin siya, babahin siya, o haharap siya ng patong-patong na kaso to be filed by President Bongbong Marcos kasi hindi lang niya nilalabanan itong sila Boying Remulla, si Jonvic Remulla, si General Nicolas Torre, but he is really fighting the person who appointed these top officials at yan ay si President Bongbong Marcos. Kaya sabi natin na delikado, tagilid talaga ang sitwasyon nitong si Martires. At ganun rin ang sinabi ngayon ni Attorney Wilfredo Garrido kung saan sinasabi niya tiyak talaga, ha, mauulanan talaga ito ng kaso na itong si Martires. Siyempre, ang daming tayo narinig na katiwalian. Hindi lang yung mga kaso na hindi nila inaksyonan tulad yung mga extrajudicial killings, kaso ng korupsyon ng mga opisyalis ni Duterte, kaso mismo ng korupsyon kay Sara Duterte, kaso mismo ng korupsyon ni Bong Go, ni Bato de la Rosa, ni Pulong Duterte, ni Baste Duterte. At marami pa tayo narinig na may mga katiwalian dyan rin sa mismo sa Office of the Ombudsman. Kaya sabi ni Attorney Wilfredo Garrido, lagot ka, lagot ka Martires sa ginawa mo. Ha? Pero sabi nga niya, bakit hindi na lang niya hinayaan yung bagong ombudsman ang gumalaw dito sa kaso, sa rekomendasyon or complaint ni Imee Marcos laban kina General Nicolas Torre at nila Remulla? Bakit inaksyonan niya ng mabilis? Ha? Kaya sabi ni Attorney Wilfredo Garrido na ito eksperto rin ito sa mga kwan eh, sa mga kwan nga ito eh. Magaling na lawyer ito, handling mostly yung mga infrastructure conflict or construction related cases. At syempre, yumaman siya dito, no? Kasi puro mga dispute sa construction hinahawakan niya. So sabi niya, siya mismo nabigla. Bakit ang bilis-bilis ng aksyon ni Martires dito sa kaso laban kina Remulla at kay Nicolas Torre. At sabi niya kung saan pinile ng complaint si hindi pa nga kwan eh. Hindi pa nga wala, kahit wala pang report, official report from the Committee on Foreign Affairs ni Imee Marcos, sinubmit lang niya itong recommendation niya sa Ombudsman, pero kahit personal recommendation niya, pero gumalaw kaagad. Friday niya sinubmit, Monday, pinapasagot na sila Remulla. Sabi ni Garrido, "I find this highly unusual and ominous." So unusual daw, hindi normal ito at ominous, yung parang ang dami mo pwede sabihin na nangyayari dito. Sabi niya parang ito na yung sinasabi ni Remulla na napaka-weird. Kasi hindi lang man na dumaan sa proseso, kaagad-agad pinapasagot na sila. Habang isa sa mga proseso dyan ay dapat meron pa yan investigation or preliminary investigation. Titingnan muna nila kung may probable cause. Ha? Kaya sabi ni Garrido, ito ang post niya. Pwede nyo i-check, Wilfredo Garrido. May nag-post siya sa Facebook. Sabi niya sa Ingles, "We might be in for a surprise from Ombudsman Samuel Martires, a Duterte appointee. It is well known that complaints languish in the Ombudsman for weeks, even months before they are given due course." So sabi niya, parang nakakabigla at mabibigla tayo dito kay Ombudsman Martires sa bilis ng aksyon niya dito sa kaso ng di umanong unconstitutional at irregular na pag-aresto kay former President Rodrigo Roa Duterte na based on the findings of the Imee Marcos sa Committee on Foreign Affairs. Sabi niya, alam naman natin lahat na mga kaso dyan sa Ombudsman ay umaabot ng ilan linggo, ilan buwan. In fact, taon-taon nga. Di ba? Sabi ni Boying Remulla, yung Pharmally scam na nangyari 2019, 2020, ha? Hanggang ngayon, hindi pa nare-resolve.
Ha? Ay pinile ata ng kaso nung pagpasok lang ni Marcos administration 2022. Pero nangyari ito, kwan pa, Duterte administration pa. So, umaabot na yan ng mga 5-6 years. Ha? Yung Pharmally scam, 10 billion pa naman ang halaga niyan. Kaya sabi ni Romualdez, ang dami dyan kaso natutulog. Yung 5.6 billion overpriced computer scam involving bata ni Bong Go na si Christopher Lloyd Lao. At meron ring kaso diyan yung kwan, yung iba pang mga katiwalian during the Duterte administration. Pero wala nangyari, ha? At 3 years na after the Duterte administration, natutulog pa rin yung mga kaso. Pero itong kay kaso na di umanong unconstitutional arrest ni Duterte, 5 araw lang, may resulta kaagad, may action kaagad. Kaya sabi niya, for Martires, sabi pa ni Wilfredo Garrido, for Martires to act on the complaint by Imee Marcos against officials involved in Duterte's arrest in a matter of days. Isipin nyo ha, Friday pinile, weekend pa, Saturday, Sunday, Monday, pinasagot kaagad <laughs> sila General Nicolas Torre. Ibig sabihin, dalawang working days and dalawang non-working days, 4 days. Ibig sabihin, hindi na nag-day off yung mga taga-ombudsman para ihabol lang itong order kina Remulla, kina General Torre para sagutin yung issue na ito. Ha? So, sabi niya, sabi ni Garrido, for Martires to act on the complaint by Imee Marcos against officials involved in Duterte arrest in a matter of days is unusual and only ominous. Ominous, pwede maraming ibig sabihin ito. Ha? Sabi niya, Martires can issue preventive suspension for 90 days against respondents Remulla, General Torre, et al. Then order them dismissed. So sabi niya, kung matapang talaga ito si Martires, pwede niya mag-issue ng preventive suspension order dito kina General Nick Torre, kay Boying at Jonvic Remulla, at sabi niya, pwede pa niya i-dismiss ito. Ha? Sabi niya, why the rush?
Why the rush, Martires? 7 year pala ang term nito, ends in July 2025. This is his last hurrah. At sabi pa niya dito sa kanya, sa comment section niya, dahil marami nag-react sa kanya, ha? Naglabas pa siya ng warning kay Martires. Sabi niya, ha? Pero bago natin basahin 'yan, may meaning ito sinabi niya na why the rush? Kumbaga, bakit mamadaliin mo itong issue na ito? Ha? Anyway, paalis ka na. Bakit hindi mo na lang yan pabayaan? Sandali, charge ko muna yung computer ko. Pabayaan, ibang yung next ombudsman, aaksyonan yan. Or ipadaan muna sa proseso talaga. Anyway, pwede pa naman yan aksyonan ng next ombudsman. Sabi niya, this is his last hurrah. Ibig sabihin, ito na ang huling aksyon ni Martires. <clears throat> Kumbaga, either ibig niya sabihin na siguro malaki talagang utang na loob ni Martires kay Duterte at nung humingi sa kanya na ito na, bago ka umalis sa pwesto, bago matapos yung 7-year term mo, gawin mo ito para sa akin. Either yan or baka sinasabi ni Garrido na baka may pera dito. Siyempre, kung si Nicholas Kaufman ay natatanggap ng mga 150 million a month or 2.5 million euros. Eh, yung mga 200, 300, 500 million, worth it talaga yun para lang masuspend itong si Nicolas Torre, hindi naman natin sinasabi ganyan, pero parang ganito na rin ang insinuation nitong si Wilfredo Garrido, ha? At natuloy naalala ko yung mga retiring secretaries, undersecretaries ng DPWH, ng PNP, ng Bureau of Customs, bago sila mag-bow out sa pwesto. Kung wari, magbibisita daw nila lahat ng mga distrito, ng mga regional offices, eh alam naman natin yan, doon na nagpa-pass the hat yung mga regional director, yung mga district engineer, or mga district collector ng customs, kung sa customs at lahat nagbibigay-bigay.
Meron pa nga dyan isang dating Public Works Secretary. Nag-pass the hat, umabot yung 1 billion. <laughs> Isipin mo yan, ha? Goodbye. Ang tawag nila dyan, send off money. Ganon rin yung mga generals ng PNP na pakuan na yung mga PNP chief o kaya AFP chief. <laughs> Ah, ganyan yan. <laughs> Kumbaga, last hurrah, last hurrah, last chance para mangolekta. <laughs> Yun, pera-pera naman natin yun, ha? Kawawa talaga tayo. Kaya sabi nito ni Garrido, naglabas siya ng warning, ha? Dito kay Kwan, naglabas siya ng babala dito kay Ombudsman Martires. Sabi niya, "This can blow up in Martires' face and he better be careful." Mag-ingat ka. The Marcos administration can file an impeachment case, and if it succeeds, BBM can appoint a new ombudsman who will file non-bailable cases against Sara et al. So sabi niya, at sinabi rin niya dito na pati ang Marcos administration, kung nagalit talaga, pwede rin mag-file ng kaso, ng patong-patong na kaso. Hindi lang kay Sara, pati kay Martires mismo. Ha? Kumbaga pahirapan rin siya at dahil sa ginawa niya kay parang nagpamartir talaga siya sa mga Duterte, pwede rin na ipakulong talaga siya para maramdaman talaga niya yung anong nagawa niya. Ha? At sabi niya, marami rin daw talaga mga issue na dapat sagutin itong si Martires. Sabi ni Attorney Wilfredo Garrido, this is the same Martires who voted to dismiss Sereno as Chief Justice, di ba? Yung si Justice Sereno, isa yun sa mga among few matinong justice, pero bumoto pa si Martires para tanggalin ito when he was Associate Justice sa Supreme Court. Then he applied and got the position, the job from President Duterte, apparently as a reward. So dahil binoto niya para tanggalin itong si Sereno na gusto rin kasuhan si Duterte sa or suportahan yung mga kaso laban kay Duterte sa pwesto, pinatanggal ito ni Duterte. At itong si Martires na isa sa mga bumoto para tanggalin ito si Justice Sereno ay ni-reward ng posisyon as ombudsman ni Duterte. Then he issued an order restricting access to SALNs.
Ha? Huwag natin kalimutan, siya yung nag-issue ng order na hindi pwede ilabas yung SALN ng mga opisyalis ng gobyerno. Ito yung panahon na hinihingi ni former senator, oh, at that time senator pa siya, Antonio Trillanes, na ilabas ni Duterte yung SALN niya. Kasi may nakakita si Antonio Trillanes na mga bank accounts stating na meron na si Duterte at Sara joint account sa Manila na ang laman ay 2.4 billion. In fact, inamin nga ito ni Duterte sa hearing sa Kongreso. Sabi niya, hindi, hindi 2.4 billion. Naging prosecutor na ako, naging congressman, mayor na ako, naging vice mayor ako, naging congressman ako, naging presidente ako, bobo na ako kung hindi ako makalap ng 5 billion. No, di ba? Dinoble pa niya, dinoble pa niya. Pero ito si Martires, ito yung humarang at dinipensahan si Duterte. Kaya ngayon, dati kami mga media nakakasilip pa kami sa mga SALN ng mga opisyales, ngayon hindi na eh. At kay Sereno, kwan siya at sabi niya pabor siya para ilabas yung statement of assets, liabilities and net worth o SALN. Pero kay Duterte, sinabi niya hindi dapat ilabas. So, kumbaga double standard rin talaga. Kung bata niya, huwag ilabas. Pero kung kalaban niya, na gusto niya tanggalin, na kalaban ni Duterte, itong si Justice Sereno, pinalabas niya yung kwan, SALN ni Sereno. So sabi niya, it might not even be necessary to impeach him. His 7-year term ends in July 2025, kaya nagmamadali. He will dismiss the officials before then. But then again, BBM can appoint a new ombudsman who is loyal to him. So, kaya sabi niya, mag-ingat ka. Pwede ka talaga balikan. Kasi kung hindi ka na ombudsman, lahat ng ginawa mo, laban kay Sereno, laban sa mga critics na ni President Duterte, the former President Duterte or mga opposition, pwede bumalik sa iyo at pwede kakasuhan ka ng katakot-takot ng Duterte administration. So, yan ha.
Sabi nga niya, then again, Garrido said Marcos could appoint a new ombudsman who could also file charges against the vice president and even dito kay Martires kasi wala na siyang kwan, wala na siyang immunity. Kasi ngayon meron sila tinatawag yung mga constitutional officials like the president, vice president, chief of the Commission on Audit at ibang constitutional bodies like the Office of the Ombudsman, hindi sila pwede kasuhan, pwede lang sila i-impeach. Ha? Tulad yung mga yun, Chief Justice, ganon. So yan, ha? Yan po ang warning ng isang batikang and book author pa ito, book author pa si Wilfredo Garrido. At ito naman ang sinabi natin noon na haharap talaga ito. Malilintikan talaga ito si Martires. At sana worth it, ha? Sana hindi siya mapunta doon sa point of no return na kung saan ipapasuspend at ipapadismiss niya sa pwesto si ito naman sinabi ni Duterte, di ba? Winarningan ni Duterte kay doon sa Villamor Air Base kay General Nicolas Torre. Sabi niya, paalis ka na rin sa pwesto, mag-ingat ka, andyan pa yung mga bata ko sa posisyon. So isa na dito si itong si Martires. So yan lang po. Yan lang po ang update natin dito sa issue sa kaso nila Nick Torre at saka nila Remulla Brothers. Before we end, I would just like to thank Enzo Neri for supporting independent and truthful blogging. And would like to thank everyone for joining me in this vlog. Mucho y mas gracias a todos. Sorry, hindi ko lang mabasa yung mga iba pang comments kasi cellphone lang ginagamit natin, mahina pa rin signal dito. Pero bukas siguro magpa na tayo, mag-apply na tayo ng panibagong linya na hiwalay dito sa East Zamboanga Business and Events Place. Linya lang, exclusive para sa vlogging ni VAD. So hopefully, makuha natin yun, ma-install kaagad yun. So thank you very much everyone for watching. Good evening to all and see you in my next vlog.